Istorya, Tagalog Horror Stories.
Maaga akong nagising dahil maaga nagpunta si Gabi sa bahay. Nakilala niya na kaagad ang parents ko, pero kailangan lang ang pagkapakilala ko sa kanya ay hindi dapat naming sabihin mag-boyfriend kami. Napag-usapan naman namin iyon at sumang-ayon naman siya. Babalik si Gabi ng Maynila ngayon at babalik dito pagkatapos ng Pasko. Dito rin daw siya mag-New Year kaya makakasama ko pa rin daw siya. Sa totoo lang, mabait naman si Gabi. Maalalahanin kaya hindi rin siguro ako mahihirapan na mahalin siya. Tanghali na at isinama ako ni Mama at Papa na pumasyal sa bayan. May mga bumabati sa kanila. Siguro mga kababata ni Papa. Nasa likod nila ako habang inililibot ang paningin sa paligid. Aray! Napasubsob ako sa likuran ni Papa na ngayon ay nakahinto na. Napansin ko na nakahinto rin si Mama, kaya umusad ako ng lakad para tignan ang kaharap nila. Mang Carding, masigla akong bati rito. Marlo, sabay ngumiti ako ng pilit sa kanya. Napatingin ako sa mga magulang ko na gulat na gulat kay Mang Carding. Baka nagulat sila sa sunog nitong muka. Tinawag ni Papa si Mang Carding sa pangalang L, pero hindi na niya natapos ang pagkasalita nang mabilis na sumabat si Mang Carding. Mariin na nagsalita si Mang Carding at Carding daw ang pangalan niya, diretsong nakatingin kay Papa. Biglang bumaling ang tingin ni Mang Carding sa akin at kinamusta naman ako. Bigla naman ako nakaramdam ng kaba kay Mang Carding. Sumagot ako kay Mang Carding ng ayos naman po. Napatingin din ako kay Marlo na walang emosyon na nakatingin naman sa akin. Bigla kong nasabi sa sarili ko na paano kita lalabanan ng tingin, Marlo, kung tinutunaw mo ako.
Naiilang akong nagtanong kay Marlo kung nasaan si Yuna. Mabilis na sumagot si Marlo na nasa bahay daw nila. Gulat naman na nagtanong si Mama sa akin kung magkakilala daw ba kami. Tumango ako kay Mama at sinabing pinakilala po siya sa akin ni Angie. Biglang pinutol ni Papa ang sasabihin ko at sinabi ni Papa na tara na at hinila na ako palayo sa kanila. Bakas sa mukha ni Mang Carding ang pagngisi nito. Napakibit balikat na lang ako at sumama kung saan nila ako dadalhin. Pinagsabihan naman ako ni Papa na wag daw akong lumapit sa lalaking iyon. Nagtanong naman ako kay Papa kung kay Mang Carding po ba, hindi naman po kami close. Hindi ko na natuloy ang sasabihin ko dahil huminto sila at hinarap ako. Sinabi ni Papa na kay Marlo daw, kahit na anong mangyari ay wag na wag akong makikipaglapit sa taong iyon. Gulong-gulo akong tumingin sa kanila. Bakit ba lahat na lang tutol kay Marlo? Bakit at ano bang talagang meron? Mangangatwiran pa sana ako pero hindi ko naman natuloy ang sasabihin ko nang bigla naman nila akong hilahin. Kapag ako talaga'y napilay, mag-aalala rin sila. Matapos naming makauwi at masermonan ako, mas pinili ko na lang muna ang tumambay sa palayan. Nandito ulit ako sa malawak na palayan at sa ilalim ng punong mangga. Hapon na kung kaya't wala ng tao rito. Mahangin at talagang nakaka-relax. Baka rito makapag-isip pa ako ng mabuti. Bakit kaya gusto nila akong ilayo kay Marlo? Yung mga tinginan nila Mang Carding at mga magulang ko, anong meron sa tinginan nila? Alam kong meron silang tinatago. May biglang nagsalita sa likod ko at sinabing nandito ka. Napasigaw ako sa gulat nang biglang umupo sa tabi ko si Marlo. Nagsusungit pa akong nagtanong sa kanya kung ano ba ang ginagawa mo rito. Napabuntong hininga na lang ako sa tanong ni Marlo kung bakit ko daw siya iniiwasan. Paano ko naman siya hindi iiwasan kung lahat na lang ng tao ay sinasabi na layuan ko siya, tapos si Yuna pa ay ganun din. Mahina namang sinabi sa akin ni Marlo na kayo na pala ni Gabi at masaya ako para sa inyo. Hindi ko siya kinibo at hindi ko na sinagot ang kanyang tanong. Mukha atang nakakahalata at hindi na niya ako kinulit pa na sumagot. Tinanong ako ni Marlo kung alam ko daw ba ang kwento ng araw at ng buwan. Napatingin ako sa kanya. Nakatingin naman siya ngayon sa malawak na palayan.
Tinanong ko siya kung ano ba ang kwento nila. Bahagya naman siyang napangiti at mabilis na inalis ito. Nasabi ko tuloy sa sarili ko na bakit ganyan ka, Marlo? Nalilito na talaga ako sa mga ikinikilos mo. Sinabi ni Marlo sa akin na mabuti naman at nagsasalita ka. Akala ko kasi ay hindi ka na marunong magsalita. Napairap ako at tatangkain ng tumayo nang bigla niya akong hinila pabalik. Sinabi ni Marlo, ang araw at buwan ay kailanman hindi maaaring magsama. Ngunit hindi ito naging hadlang para sa kanilang pag-iibigan. Panimula ni Marlo. Sa tuwing sasapit daw ang araw, siya namang alis ng buwan. Pero kahit ganoon ay hindi ito naging hadlang para sa kanila. Batid nila na sa pagdating ng panahon ay maaari silang magsama. Hindi ko na namalayan ang sarili ko na nakatulala na pala sa kanya habang nagsasalita siya. Sabi pa ni Marlo, matagal daw ang kanilang pag-aantay para sa pagdating ng panahon na ito. Ngunit kaakibat ng kanilang pagsasama ay ang kadiliman na magiging dulot nito sa lahat. Hindi ko na napansin na tumutulo na ang mga luha ko, lalo pa nang titigan ako nito ng diretso sa mata na tumatagos hanggang kaluluwa. Maaari daw may kaakibat na kadiliman ito, ngunit kailanman daw ay hindi kayang diktahan ang puso kapag napili na nito kung kanino siya titibok, Camila. Sa sandaling banggitin niya ang pangalan ko, alam kong may nais siyang iparating sa akin. Mas lalo akong naguguluhan ngayon. Dapat ko nga bang sundin ang dinidikta ng aking puso kahit kapalit nito ay kadiliman? O pipilitin ko pa rin itong ikubli para sa liwanag na nakakabulag? Hindi ko na alam. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Bisperas ng Pasko at abala ang lahat sa paghahanda. Narito ngayon sila Angie at Tita Antonella. Dito rin kasi sila magpapasko at tutal, dalawa lang din daw sila at nandito sila Papa. Nasa kwarto lang ako habang nakatitig sa refleksyon ko sa salamin. Tumawag sa akin kanina si Gabi para batiin ako ng Merry Christmas. Pero nothing special at hindi ko dama. Ewan, parang may inaantay akong isang pagbati mula sa isang tao.
Pero alam ko na malabo iyon dahil hindi ako papayagan nila Papa na makipagkita kay Marlo. Hindi rin kami pwedeng magkita dahil baka anong isipin ng iba. Mamaya ay makita pa kami ni Yuna. Hirap na hirap ang utak ko ngayon. Nagulat ako kay Angie na mabilis ang isinara ang pinto at lumapit sa akin. Sinabi niya sa akin na may nag-aantay daw sa akin sa labas pero bilisan ko lang daw dahil yari tayo kapag nahuli kami. Bulong nito sa akin. Tinignan ko siya ng mukhang nakakahalatang wala akong idea sa sinasabi niya. Namilog ang mga mata ko nang sabihin niya ang pangalan ni Marlo at parang mahika ang pangalan na iyon para mabuhayan ako. Tinanong ko si Angie kung paano niya nalaman. Napailing siya sa tanong ko. Sinabi sa akin ni Angie na kilala kita, Camila. Alam daw niya na may pagtingin ako para kay Marlo. Nalaman din daw nila ang dahilan kung bakit ko daw sinagot si Gabi at ang pagtutol nila Mama at Papa na magmahal ako. Napangiti ako sa sinabi ni Angie at niyakap siya ng mahigpit. Grabe, hindi ko akalain na may kakampi pa pala ako at may nakakakilala sa akin na hindi ako kayang husgahan. Sinabi ni Angie na bilisan ko lang daw at baka magtaka sila na wala ako. Kaya dali-dali nitong binuksan ang bintana at inalalayan ako pababa. Hindi ganoon kataas ang bintana dahil hindi naman ito second floor ang bahay. Wala na akong pakialam kung susuway ako sa pag-uutos nila. Kahit ito lang. Kahit alam kong may masasaktan. Alam ko na hindi ko kayang itago pa ito. Galak na galak akong inilibot ang paningin sa paligid pero wala akong makita. Muntik na akong mapasigaw ng biglang may humila sa akin at tinakpan ako sa bibig. Madilim ang paligid at hindi ko maaninag ang mukha nito. Bigla siyang nagsalita at sinabing ako ito. Nakahinga ako ng maluwag ng sandaling madinig ko ang boses ni Marlo. Tinanong ko siya kung ano ba ang ginagawa niya rito. Hindi ko man kita ang malinaw ang mukha nito ngunit ramdam ko ang pagngiti nito. Masayang nagsalita si Marlo at sinabing lumabas ka para sa akin. Bulong ko naman sa sarili ko na oo naman Marlo, Diyos ko, basta ikaw nanginginig pa.
Lumingon-lingon pa ako sa paligid at tinanong ko siya kung bakit nga siya naparito. Ang tagal naman kasi nang sasabihin niya. Tinanong ko ulit si Marlo na ano na at babalik na ako sa loob. Pag-iinarte ko rito na mukhang effective naman dahil hinigpitan niya ang pagkakahawak sa kamay ko. Sinabi sa akin ni Marlo na mayroon daw siyang gustong ibigay sa akin. Naramdaman kong may dinukot siya sa bulsa niya at inilagay sa kamay ko. Malamig ito kaya tinignan ko sa dilim. Kung hindi ako nagkakamali, isa itong kwintas. Sinabi ni Marlo na para sa iyo yan. Ang araw daw ay simbolo na kumakatawan sa liwanag. Liwanag daw na ibinigay ko sa buhay niya. Sa puntong ito, binging-bingi na ako sa lakas ng tibok ng puso ko. Ayoko ng ganito. Ayoko mahulog ng tuluyan. Pero paano? Paano ko pa ikakaila ang nararamdaman ko para sa lalaking ito? Sinabi ni Marlo na happy birthday, Camila. Tuluyan nang bumagsak ang mga luha ko, pero hindi maalis sa mukha ko ang ngiti. Nagwawala na ang puso ko sa sobrang saya. Sa buong buhay ko, ngayon lang naging ganito ka-espesyal ang pagbati sa birthday ko. Akala ko matatapos na ang araw na ito na parang ordinaryong araw lang. Binago ng lalaking ito ang pananaw ko na ang birthday ko ang pinakamalungkot na parte ng taon ko. Masaya akong nakaharap sa pagkainan. Hindi pa rin maalis sa isip ko yung pagbati sa akin ni Marlo. Grabe, bakit ganito? Bakit ganito kalakas ang epekto niya sa akin? Masaya naming sinalubong ang Pasko ng sama-sama. Nagbukas ng mga regalo. Ako lang ata ang walang nabili. Hindi ko na kasi inalala ang Pasko kahit ito pa ang birthday ko. Hindi ko madama dahil hindi rin naman namin ito pinag-uusapan. Hindi rin nila ako binabati kaya kinalimutan ko na lang na may birthday pala ako. Ewan ko, paano nalaman ni Marlo? O baka sinabi ni Angie kasi tropa sila. Matapos ang simpleng selebrasyon ay pumasok na kami ni Angie sa kwarto. Dalawa kami ngayon dito at alam ko na kanina pa siya atat na madinig ang kwento ko. Isinarado kong maigi ang pinto para walang makapasok agad.
Mahinang nagtanong si Angie kung ano na. Tinitigan ko siya at sabay kaming tumili pareho pero walang boses. Baka kasi madinig kami. Naglulupasay kami ni Angie ngayon sa kama. Sinabi ni Angie na nakakainis daw ako. Bakit ko pa daw kasi sinagot si Gabi? Naputol ang kasiyahan namin at sabay kaming napabuntong hininga. Sinabi ko kay Angie na si Yuna ang dahilan. Nakakainis naman. Bakit kasi ako nagpadala sa idinikta ni Yuna sa akin? Ngayon, ako naman ang nahihirapan. Sinabi ni Angie, ang hirap daw nito. Paano na daw iyan? Jowa ko na daw si Gabi. Napatingin ako kay Angie na nakatulis din ang nguso. Wala na kaming magagawa. Sobrang sama ko na atang tao. May jowa akong hindi ko mahal at lihim akong nakikipagkita sa taong gusto ko. Kahit kailan, sobrang komplikado ng buhay ko. Naalimpungatan ako sa kalagitnaan ng gabi. Sinipat ko pa ang orasan. 4:30 a.m. pa lang. Alam ko, bandang 2:30 kami natulog ni Angie. Umupo muna ako at sinilip si Angie na tululaway pa kung matulog. Napahinto ako sa nadinig ko at sinabing manahimik ka. Boses iyon ni Lola. At sino ang kaaway niya? Nag-focus pa ako para madinig ang pinag-uusapan nila. Sinabi ng babae na kausap niya na hindi ba't ngayon ang ika-21 kaarawan niya. Napakunot noo ako. Tama ba ang boses na nadidinig ko? Galit naman na sumagot si Mama at sinabing oo, pero hindi namin iyon pinag-uusapan. Ano kaya ang nangyayari? Bakit nila kausap iyon? Sinabi pa ng babae na siguro daw ay sapat na ang 3 taon kong palugit sa inyo. Hindi ako nagkakamali sa nadidinig ko. Boses iyon ni Inaya. Napasigaw si Lolo sa pangalan ni Inaya. Nanlaki ang mga mata ko sa nadinig ko. Hindi ako nagkakamali. Si Inaya ang kausap nila. Pero paano? Nakikita din nila si Inaya. Ano ang alam nila sa lahat? Ako lang ba ang walang nalalaman? Sinabi pa ni Inaya sa kanila na talaga daw binigyan pa daw ako ng proteksyon. Hindi rin daw magtatagal ay tatanggalin ko rin daw ito para alamin ko ang katotohanan. Bahagya pang natawa si Inaya sa sinabi niya.
Napatingin pa ako sa kanang kamay ko kung nasaan inilagay ni Lolo ang bracelet. Ibig sabihin, may kinalaman itong lahat. Hindi nagkataon na nakita ko si Inaya. Pati ang panaginip ko kay Carolina. Lahat ng ito ay nakatadhana na.